Si Kim Chiu naniniwala sa malaking tulong na nagagawa ng pag-workout. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Malaki ang paniniwala ni Kim Chiu na malaki ang nagagawa sa katawan ng pag-workout. Ayon sa aktres, she makes it a point na gumising na alas 6 ng umaga at magsisimula na siyang mag-workout ng 7:30 araw-araw. Anya, malaking tulong ang workout upang maklear niya ang kanyang utak na nagre-reflect sa kanyang pagiging energetic. Sinabi pa ni Kim na kahit na mabilis ang 30 minutes workout lamang, basta't running o walking ay okay na okay na. Bukod umano sa kahalagahan ng workout, pinalaki din daw siya ng kanyang mga magulang na i-resolve agad ang anumang problema dahil siya lamang ang makakasolve nito. Kunwari umano ay may problema siya financially, kailangan umano magtrabaho siya at kapag may emotional na problema ay kailangan niyang i-workout o isayaw agad para mawala. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.